In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, ang mga Hudyo'y kumuha ng bato upang batuhin si Hesus. Kaya't sinabi sa kanila ni Hesus, "Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahil, dahilan at ako'y iyong babatuhin?" Sinagot siya ng mga Hudyo, "Hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap kang Diyos, gayong tao ka lang." Tumugon si Hesus, "Hindi ba nasusulat sa inyong kautusan, sinabi ko, mga Diyos kayo? Mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkakatiwalaan ng salita ng Diyos, at hindi maaaring tanggihan ang sinabi ng kasulatan. Ako'y hinirang at sinugo ng Ama. Paano ninyong masasabi ngayon na nilapastangan ko ang Diyos sa sinabi kong ako ang anak ng Diyos? Kung hindi ko ginawa ang mga ipinagawa ng aking Ama, huwag ninyo akong paniwalaan. Ngunit kung ginagawa ko iyon, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa. Kung ayaw man ninyo akong paniwalaan sa gayon, matitiyak ninyong nasa akin ang Ama at ako'y nasa Kanya. Tinangka na naman nilang dakpin siya, ngunit siya'y nakatalilis. Muling pumunta si Hesus sa ibayo ng Jordan, sa pook na noong una'y pinagbibinyagan ni Juan. Nanatili siya roon at maraming lumapit sa kanya. Sinabi nila, si Juan ay walang ginawang kababalaghan, ngunit totoong lahat ang sinabi niya tungkol sa taong ito. At dooy maraming sumasampalataya kay Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Jeremias, Sa Ebanghelyo, muli nating nasaksihan ang pagsubok na dinanas ni Hesus. Batuhin siya ng mga Hudiyo dahil sa kanyang pagpapahayag na siya ang anak ng Diyos. Sa kabila ng banta sa kanyang buhay, ipinagtanggol ni Hesus ang kanyang sarili, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ang kanyang ginawa ay patunay ng kanyang pagka-Diyos, ng kanyang kaugnayan sa Ama. Katulad din ito ng karanasan ni Propeta Jeremias na dumanas ng paninira, pananakot at pag-uusig. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, nagtiwala siya sa Diyos at nagpuri sa Kanya. Umawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat iniligtas niya ang inaapi mula sa kamay ng masama. Bilang mga Katoliko, sa ngayong panahon ng Kwaresma, tayo rin ay tinatawag na manindigan para sa katotohanan, kahit hindi ito popular. Ang ipahayag ang pananampalataya, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, sa awa, pagmamalasakit at kabutihan. Tanggapin ang pagsubok bilang daan sa pagbabalik loob at pakikibahagi sa krus ni Kristo. Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ng Kwaresma ay ang pagsisisi at kumpisal. Mas maraming Katoliko ang lumalapit sa sakramento ng kumpisal, umaaming may pagkukulang at handang magbago. Pag-aayuno at paglilimita sa sarili.
Marami ang umiiwas sa bisyo, labis na luho o aliwan bilang sakripisyo at pakikiisa sa paghihirap ni Kristo. Paglilingkod sa kapwa. Ang mga outreach, pagbibigay ng pagkain, pagbisita sa may sakit, at iba pang gawaing kawang gawa ay tumataas tuwing Kwaresma. Ang paglago sa panalangin. Mas malalim na debosyon sa Via Crucis, Rosaryo at pagbabasa ng Biblia ay isinasagawa sa mga sambahayan. Paano natin binabago ang ating mga pagkakamali? Una, ang pagtanggap ng pagkakamali. Ang unang hakbang ay ang pagpapakumbaba, ang pagkilalang tayo ay nagkulang, paghiwi, paghingi ng tawad at sakramento ng pagkakasundo. Sa pamamagitan ng kumpisal, tayo ay nalilinis at nagkakaroon ng bagong simula. Ang pagtutuwid ng landas. Kung tayo'y naging pabaya sa simbahan, magsimula tayong maging aktibo. Kung tayo'y naging mapagmataas, matutong makinig at magpakumbaba. Ang pagbabago ng ugali. Sa halip na pamumuna, ipanalangin ang kapwa. Sa halip na pag-iwas sa simbahan, lumapit dito upang maglingkod. Manalangin tayo para sa pagpapagaling at kalakasan. Aming mapagmahal na Diyos, Ikaw ang aming lakas sa gitna ng kahinaan, ang aming pag-asa sa panahon ng pagsubok. Ipinapanalangin namin ang agarang paggaling ng aming mahal na Santo Papa Francisco, ng aming Obispo si Bantolo, ni Padre Vicente Gomez, ni Padre Boy Bautista, at ng lahat ng may karamdaman sa katawan, isip at kaluluwa.
Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay at ipadama ang iyong kapayapaan at pag-ibig. Pagalingin mo rin ang sangkatauhan, lalo na ang mga sugatang puso at kaluluwang naliligaw. Tulungan mo kaming baguhin ang aming mga sarili upang sa pamamagitan ng aming pagbabalik loob ay magniningning ang liwanag ng iyong awa sa mundo. Sa ngalan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Aklat ni Juan, sa Mabuting Balita ng Panginoon, sa Jeremias, sa unang pagbasa, at sa Catechism of the Catholic Church, Section one four thirty and to one four thirty-nine, panahon ng pagsisisi, at Section two four four seven, mga gawa ng awa. Misericordiae Vultus, Bowl of Benediction ng taon ng awa, Pope Francis. Humiliya ni Pope Francis sa mga misa ng Kwaresma. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!